Maayong adlaw, kasimanwa! For today's video, panibagong mini vlog na naman kuno ni abi. <laughs> Bali, ang ganap nga ini, kasimanwa, sang Valentine's Day pa ni. <laughs> Ginpaguntingan ko da gali ang buhok sang bata ko kay galalapaw na ya sa iya nga dalunggan. Ti ginpatriman ko danay sa amay niya. Syempre, para magpagunting na saya, kasimanwa, ginlingaw lang na siya namon sa cellphone. Nagalantaw ina siya sang iya nga paborito nga nursery rhyme. Pagkatapos da pagunting sang bata ko, bali pagkahapon, nakaluto na ko da gali sang amon niya nga dalal-on kay makadto kami kuno sa dagat. Ti kay lapit man lang di ang dagat sa amon, kasimanwa, ginmotor lang na namon pakadto to. Tapos naghapit lang kami di sang Chickenjoy kay para maidugang kami sang amon dalal-on nga bihon, kag nagdugang na lang kami da dayon sang tinapay kag soft drinks. Samtang nagabakal ta di sang aton nga Chickenjoy, kasimanwa, ang bata ko nagapang-ice cream man. <laughs> Pagkatapos da namon bakal sang Chickenjoy, bali naglakat na lang man kami dayon kay lapit na lang gid na diriya ang aton nga kadtuan nga dagat. <laughs> Bali diri lang kami gali nagkadto sa may Punta Taytay, kasimanwa, ah. Kung taga Bacolod ka or taga Sum-ag ka, matultulan mo gid ni kung diin ni, sa Rumahan lang ini. <laughs> Pag-abot di namon, kasimanwa, bali mabayad lang ta di sang entrance nga 10 ka piso, tapos pagusto na ta da kung ano ta oras mapuli. <laughs> Basta hindi ka lang ya magpagab-i kay kung alas 6 na, gapanarado na na sila. <laughs> Kanami pa bala kung magkadto kamo diri, kasimanwa, kay kung mahunas, pwede pa kamo kapanginhas. <laughs> Tapos madala lang kamo diri sang hapin nyo ukon yung mga banig-banig dira nga pwede mapungkuan, kasimanwa, kag magpahangin-hangin. O, di ba? Grabe na nga chika ko sa inyo, parte lang diri sa Rumahan, kasimanwa, no? <laughs> Sa punto gali nga ini, kasimanwa, kay init pa man ya ipaligo sang bata ko, bali nagkaon kami di danay sang dala namon nga snacks. Pero si mister bala, kasimanwa, o lantawa nyo bala, gapawala lang, pero maski isa ka bilog nga baho-baho nga bulak, way gid na bala ya kahatag. <laughs> Pero okay lang na, kasimanwa, ang importante kuno abi ya nag-quality time kami kuno abi ya magpamilya. <laughs> Kabalo man ko ya, kasimanwa, ya mo nga wala man na siya nagbakal sang bulak, kundi wala na lang ko ya nangayo. <laughs> Pagkatapos gali namon da sang kaon, kasimanwa, pagkadugay-dugay nag-abot man dang mga pakaisahan ko kag nagkaon naman sila. Pagkatapos da namon sang kaon, bali nag-shot-shot lang na da sila kadali ni mister. Tapos ang mga bata naman diri ya ho, naghinampang naman diri sa tubig. Timing pa, kasimanwa, kay naghunas na. <laughs> Ti kay hunas na, kasimanwa, hindi na na sila ya kalangoy-langoy. Ang ila ya ginhimo, naghigda na lang sila. <laughs> Gimangtiniran nila ang tubig nga pila ka nahot dira, kasimanwa, ho. <laughs> Syempre, samtang nagaligo-ligo da sila nga duwa, may baby man ta ya nga gamay nga nagalantaw sa ila. Gusto man na guro tani mag-join, galing nga hindi pa kabalo. <laughs> Grabe gid bala ang kalipay sang duwa ka bata sang langoy-langoy dira sa hunasan, kasimanwa, ya mo. Hasta na lang nga nagab-ihan ta kag nagwa na lang gani ya ang sunset, ho. <laughs> Ti kay gab-i na, kasimanwa, gipangtawag ko na ning duwa ka bata nga mapuli na. Daw hindi pa tani maghalin sa tubig, gusto pa ya magsige langoy-langoy. <laughs> Kag diri na lang gali kutob ang amon nga video. Salamat gid sa pag-usik sang oras kag pagtan-aw. Kung nagustuhan nyo man ang amon nga video, pa-like, share, and pa-follow naman. Bye!